So, good morning mga kabayan. Ang tanong ni Sir, uh, namatay na po yung nakapangalan sa titulo na gusto naming bilhin. Ano po ba ang dapat naming gawin? So, ayan nga po, no, napakahalaga po na dapat nyong malaman, kabayan, kung sino-sino yung mga surviving heirs o yung mga tagapagmana. Alamin nyo kung sino yung mga tagapagmana at kung sila po ba ay nagkakasundo, kung sila po ba ay nagkakasundo sa bentahan. Kasi napakahalaga po yun kasi magkakaroon po kayo ng problema kapag ang isa sa, sa mga tagapagmana ay hindi po sumasang-ayon. So ayun po, ano, sa pagkatapos yung ma, ano, ma-identify yon at uh, okay naman, uh, sumasang-ayon naman yung mga lahat ng mga tagapagmana na ibenta yung property, alamin nyo po kung kailan namatay yung nakapangalan po sa titulo. Bakit po? Kasi doon po nakasalalay kung magkano ang babayaran nyo sa estate tax, capital gains tax, at yung mga kaukulang penalties kung ito man ay hindi na-settle ng mga tagapagmana. So ayun po, ano, although may nangyari namang amnesty sa estate tax, pero ang subject lang po ng amnesty usually is yung mga surcharge, yung mga penalties. Hindi po yung mismong uh, estate tax na six percent C G T or D S T. Hindi po yun mismo. Hindi po mismo yung six percent estate tax. Yung mga penalties at surcharge po yung uh, nasa subject sa penalties. Kaya napakahalaga po na malaman nyo kung kailan namatay yung nakapangalan po sa titulo po. Ano? At pangatlo po na dapat yung malaman, kung halimbawa uh, na-identify nyo na na hindi pala bayad, dapat nyo pong ma-confirm dun sa nagbebenta kung sino yung mga uh, sino ang magsushoulder ng mga bayarin sa buwis. Halimbawa po, yung estate tax or mayroon pang mga additional taxes na hindi na-settle, gaya ng amilyar, yung R P T, kailangan nyo rin pong ma-check yun kung updated ba yung bayad ng amilyar ng bibilhin yung lupa. Ayun po, ano. So napaka, yun lang po yung mga mahalagang bagay na dapat yung malaman uh, kapag bumibili kayo ng property na nakapangalan na sa patay. So kung nagkakasundo yung mga tagapagmana, okay, kasi pwede na kayo mag-execute ng E J S or Extrajudicial Settlement with deed of sale. Tapos tuloy-tuloy na po yung proseso. So ayun lang po, hope may natutunan kayo. At ito may isang tanong, bigyan ko kayo ng bonus. Ang tanong ni Kabayan is yung namatay na daw yung tatay, yung tatay niya. Pa, at dalawa silang magkapatid, paano yung mana? Paano yung distribution ng mana? Well, dyan nga, uh, pag ganyan namatay na yung isang magulang at gusto ng paghatian ng mga anak yung mana nila, ang ano dyan, dapat ma-identify kung ano ba yung property na ipapamana nung pumanaw na magulang, kung ito daw ba ay eksklusibong property or conjugal property. Ano ba yung eksklusibo? Pag ito ay na, napunta sa magulang mo, sa tatay mo, bago sila ikasal, ay, at ipinamana ito sa kanya, yun po ay eksklusibo. Ano naman po yung conjugal property? Ito na yung mga property na na-acquire nila nung sila po ay kasal na. So sa eksklusibo pong exclusive property ay Dapat pantay-pantay ang dapat pantay-pantay ang hatian ng mga anak. Ikaw, dalawang anak, tsaka yung, yung surviving spouse, yung nanay nyo, ay dapat uh, equal distribution. Halimbawa, ang lupa ay nagkakahalaga ng three hundred thousand at namatay na yung tatay nyo, exclusive uh, property niya yon. So, mayroon kayong tig one hundred thousand share kasi equal po yung hatian sa lupa. Halimbawa, kung yung lupang ibinenta o na naiwan ng namatay na tatay is nagkakahalaga ng three hundred thousand. Paano naman po kapag yung uh, property is uh, conjugal share? Ang sinasabi naman daw po sa conjugal share, sinasabi naman ng batas sa conjugal share, is uh, fifty percent yung mag-asawa, tig fifty percent sila. So, yung fifty percent lang po yung paghatian yung tatlo. Dalawa kayong magkapatid, tsaka yung nanay nyo. So, ganun pa rin yung one hundred fifty thousand, yung three hundred, hatiin nyo kasi fifty percent para sa surviving spouse, then fifty percent dun sa namatay, yung fifty percent na yun, yun ang paghahatian yung tatlo. So, one hundred fifty thousand into three, divide by three. So, yan lang po mga kabayan. Hopefully may natutunan kayo at sa mga susunod nating video, susubukan kong sagutin lahat ng mga tanong sa akin ng ibang kabayan natin tungkol sa mga usaping lupa. Sari-saring questions po na receive ko tungkol sa C L O A, sa pagbili ng rights lang, sa pagsusubdivide, yung paghati-hatian nila magkakapatid daw yung property, yung mga may nabiling portion ng lote na hindi pa napapatituluhan, yung mga ganun po, ano, sasagutin po natin isa-isa dito kasi ang topic natin ay usaping bahay, titulo at lupa. And nagsishare ako ng information based sa aking actual experience dahil matagal na rin po akong uh, naglalakad ng mga ganitong transaction dahil ako po ay namamasukan sa isang real estate developer as a property acquisition supervisor at mga kasama ko dito, yung dalawang kasama ko na parehas ko lang ng trabaho is dalawang licensed broker at uh, gumagalaw po kami based doon sa guidelines naman ng uh, support naman ng aming company attorney. So based on actual experience lang po yung sinishare natin dito. Yan lang po at magandang araw.